UPdate sa aking tinanim na mga gulay, mga Idol Renz. Oh, mayroon na po siya. Oh. Ayan na po. Ayan na po. Ayan siya. Yung tinangkong kung tawagin ito sa probinsya. May isang term nito, ano, ganas, yan oh. Sa bandang Bukidnon, ganas po ang tawag nito. Ito naman ay tinangkong. So yung papakita naman natin yung tinanim ko na malunggay. Po, may sibol na po. Ano. May bagong sibol na yung tinanim ko. Ito po yung update. Ayan. So doon sa kabila mga Idol Renz, magtanim naman ako ng ano doon. Kanang alugbati ba? What's up mga Renz? Ano? Tinanim. Yan mga karins. Yung malunggay namin, no, na yung pinutulan. Yan, malago na po. Bagong trim yan, oh, ang kanyang putol. Lagi mang umulan dito sa probinsya kaya mabilis lumago yung mga pananim. Yan, oh, malunggay. Mabilis lumago. Oh, may lagay tayo. Organic ang ating nilagay. Bye-bye na po mga idol natin dyan. O Idol Renz ko dyan. Renz Official. Bye-bye na mga Idol Renz. Man akong tanong magulog bati, magkuha na po ko ani, mag-trim. Yung bagong bilya. Taas naman sinik man eh. Tunok ba? Tunok.
Kahit man lagi oh. Para sa mga ganito man siya, pero pag sa damo di man pwede ni kay iba man yung sa damo. Sa mga karins, pero wala sa ano ba. Libangan natin dahil pagaling man tayo sa ating injury oh. Injury mga karins oh. Dito. So, unti-unti natin ilakad. Lakad.